Yan. Tapos ito.
Pot! Ku- Kunin mo nga ilalagyan, Pot! Garaposa! Okay na.
Amoy dito doon ah. Sino kaya nagluluto doon? Tignan ko nga, tignan ko nga. Kung sino nagluluto. O amoy dito, dito ah. Sino yung nagluluto dito? Ah? Ah? Ikaw pala yan, mga kanor, ha? One, two, three.
Mm. Mm. Sarap. Talong, papalya, sitaw. Garaposa! Ilalagyan!
Ah! Antingin ko yan mamaya, mga kanor. Sige. Hintayin mo ako. Ha? Teka lang.
Oh.
Magkano? Sige.
Tubig. Oh, lag, li, li, kuha mo, ako, bantay mo muna to, kuha ko ng pinggan. No.
Sige.
Oh, paluto na yan para may lalagyan tayo sa, ano, sausawan.
Mabilis ka lang, mabilis ka lang ha.
Saglit lang ako.
Cold symptoms. Try Vicks VapoRub Extra Strong.
Oh. Na? Ah, si Boss Noel to? Dali, dali, choppy ka, choppy. Oh, Boss Noel.
Ah. Ba, ba sakto wala sila. Pero baka may tao dito ah. Ay, yun. Sakto may itong. Tong, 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 pakitong, kitong. Teka lang, teka lang, teka lang. Yung ito, baka dumikit. Yan. Yan. Tapos ito. Doon. Lagay mo dito. Yung isa. Ayusin natin. Baka mahuli tayo. Yan. Ito, ito. Dito ang dutong. Ay, dapat dyan. Lagay natin dyan. Yan. Ah, ang bango.
Ba? Utik ba? Nasaan yung mga ito rito? Boy! Woo!
Anyari?
Anong nangyari? Di ba yung nagbabantay dito?
Andiyan pa lang yung kanina eh. Ba't naging kahoy? Tumawag si Boss Noel, kinausap ko lang Chappy kasi malakas yung signal dun eh. Papunta pa naman si Boss Noel. Ba't
Yan. <laughs> Dalawang araw niyo akong di pinapakain, ha? Ha? Langutin niyo yung dutong. Ah, diyan kayong dalawa. Bye!